Good morning, good morning, good morning. Nasa work po ako ngayon at madaming gagawin. Good morning. Maglalabas po ako ng mga nandito sa dishwasher. Silent lang muna tayo kasi mga tulog pa po sila. Puno po ang dishwasher natin at ilalagay natin sa mga lagayan. Yan. Yan. Ayan po ang ating tahimik ang bahay. Birthday ng amo kong lalaki kagahapon. Late na po ako nakauwi. Matataas kasi. I need a stool to step up. Ganito po every morning. Sila ang naghuhugas ng, nag-o-on ng dishwasher. Ako ang naglalagay sa lagayan pag umaga.
Hello. Happy lang ang life. No complain. Life is precious. Kailangan ko ng stool. Maaga pa po. 8 o'clock. Delivery! Ayan, ang dami naming delivery. Pasok muna natin to. Ayan, daming pa-deliver kasi may ano dito. Mayroong pa-dinner ng Saturday, Sunday. I'm working Sunday, this Sunday. <clears throat> Kaya, ayan, nilinis ko na yan pero yung alaga ko naglalaro pa. Kaya yan. Tapos, itong table. Gagamitin namin yan. Mag-extend pa kami dito para sa mga bata. Yan. Tapos, nalinis ko na yan. Yan. Yan yung mga wine. Actually, kailangan pa rin, ano. Tapos to, napunasan ko na yan kahapon. Busy. But, yeah, ganun lang. Tapos yung luto naman is simple lang. Bake, bake. Yan, akin muna tong i-organize. Kasi madami-dami ito. Hindi ko alam kung magkakasya to sa fridge. Ito na po ang mga grocery. Malaki ang problema ko. Di ko alam kung paano ko pagkakasyahin sa ref. Puno na rin yung fridge sa baba. Ay, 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 laki ng problema ni Kainaman in Canada. See? Puno na ang fridge namin. Puno here. Puno dito. I have to organize the fridge. Alam mo, ang dami pa naming, what's this? Yogurt. Ayan, bumili pa ulit. Parang mauubusan ba ng ano, ng yogurt. Okay, I have to organize all the stuff. Okay.
Kayo muna ay ibababa ko at mag-organize tayo ng this, all of this. Sumasakit ang ulo ko. Hindi ko alam kung paano ko lalagay sa fridge. Yan, napagkasya ko. <laughs> Tapos, yung iba, ilalagay ko sa fridge downstairs. Ito, ilalagay ko sa doon. Tapos, yung mga celery, ito naman di ko ilalagay sa fridge. Lagay ko na lang to dito sa labas. Ayan, natapos din. Tapos, I'm boiling 3 eggs for my lunch. Driver ako ngayon. <laughs> Ay, ang dami ko pa pong gagawin sa work, pero yung alaga kong isa, yung pangalawa, yung lalaki. Wala po siyang pasok 2 weeks sa school. Bali parang Passover, ano nila eh. Kasi mga Jewish po sila, so Passover sa school. So 2 weeks siyang walang pasok. Ngayon, nagpapadrive siya sa akin dito. Parati siyang nandiyan dyan sa Relics. Yung Relics po, yun yung mga card collection. Mahilig po siya doon. Minsan, yung card, kaso ang problema niya, minsan nabibili ng $200 yung card. Ano, hindi niya kinukuha din, kinukuha niya rin ng card. Sabi ko kung iniipon niya lang, mabibenta niya ng malaki. Kaso hindi niya naman iniipon. Andyan po siya. Dito lang sa Yonge. Dito, nandito ako ngayon. Inaantay ko siya pero hindi ako nagbayad ng parking. Pero andyan, katapat ko yung parking, ano. Ayan o, katapat ko po ang parking. Pero hindi ako nagbayad ng parking kasi andito naman ako. Yan, yan. Pero pwede naman akong lumabas tapos magbayad. Nagbayad ako for 30 minutes, $2.15. The next morning, ayan, hindi ko natapos yung vlog ko kahapon. Kaya itutuloy ko yan. Busy ako ngayon. This is almond. Mas gusto ko tong ganituhin kaysa yung ilalagay ko dun sa food processor. Gagawa kaming granola bar. Almond. Look. Yan. Konti lang naman. Hihiwain. Tapos, gagawa ko ng apple kugel.
Kaya more on ano ako ngayon, washing the fruits, ano, vegetable, cutting vegetable for tomorrow's dinner. Ano bang darating? I think 15 guests. Pero hindi nila ako need nila ako ng Sunday. Kasi, yun nga, yung lola ng amo, yung nanay ng amo kong lalaki, nag-hire ng waitress. So, hindi daw nila ako need. So, Sunday na lang ako magpa-part-time. I mean, kailangan nila ako dito. Pero may bayad yun. Okay lang. Yan. This is ngayon ang aking gagawin. Almond. Chop almond. Wag lang ma-chop ang kamay. Okay, tapusin ko lang po muna to. At baka kakadaldal ko ay pati kamay ko ay masama. <laughs> Busy! Ayan, dami kong gagawin, no? Yan, gumagawa ako ng apple, Farfo apple pudding. I-bake ko na to. Yan. Yan. Tapos, it's 35 to 45 minutes. So, I start for 35. Pag okay na, pag hindi pa okay, then another 10 minutes. Yan. Yan. So, bali from for Saturday and for Sunday. Ganyan lang po yan. Kaso na, ano ko na, na parang inano ko na. <laughs> Pero ganyan po yan. Yan. Ang dami ko pa pong hihiwain, no? Yan ang aking ganap ngayong araw. Yan. O, ayan. Ang dami ko pa hiwain. Ayan. Ito po ang gawa. Ako ay nagre-request ng quesadillas.
Michelle Branch.
Set up for tomorrow.
Blind Melon might be one of my favorite bands. Burning Spear, Marcy's Playground, and that's it. Marcy's Playground?
Uwian na po. It's 6 o'clock. So, happy weekend. Thank you for watching. Natapos ko lahat yung mga gagawin. Na-set up yung table. Lahat. And then, I'm back. Hindi ako mag-work bukas ng Saturday. They don't need me. But they need me Sunday. 3 o'clock daw. Ang dinner ay 5:30. So, yan. Thank you for watching. Bye. Magandang buhay.